Ay. Magandang hapon. Nakita ko kasi kayo nagkakalkal eh. Nahinto lang ako. Tiga dito kayo, te? Ano pa? Ah, para sa inyo. Mag-asawa po ba kayo? Ah. Parada ko lang saglit ha. May pamutol ka ba dyan, sir? Ng tali? Pwede makahiram? Ay, maraming salamat.
Ayaw niyo buhay.
<laughs>
Ayaw tayo pakain.
Ah, para sa inyo.
Sige, sir. Ah, hindi na bibigyan bigas. Wala, yung malalaman dun eh.
<laughs> Pero tiga dito kayo lang kayo, sir.
Po?
Tiga dito lang kayo?
Yung mga Washington po, talaga naman sa may ID.
Ah, sa highway. Ah, Pasay Road.
Pwede ako nangunguha dito.
Hmm.
Parang ano lang, sumasakit na ng malalayo, mga malalayo, sumasakit.
Oo nga, baka wala na kayong ano, makakuha pag malayo.
Sumasakit ng mga makikita.
Hmm. Tama ba? Ah, para sa inyo.
God bless, sir.
Ah, God bless din. Ah. Ano sir, hindi na ako masyado magtagal. Napadaan lang ako. Nakita ko lang kayo, papaganon ako eh. Eh, yung turn ako bigla.
Mm.
Dito lang ako, pagkandaan ko, eh, makaswerte ko na pagkandaan lang.
Mm.
Kaya man na malalayo, may mga pagkapagkandaan kami sa malalayo, kaso malayo na. Hindi na kaya.
Oo.
Kaya hindi na mga ipon-ipon, dahil pinapakain.
Eh, saan nyo binebenta yan, yung mga kalakal nyo?
Po, Washington po.
Saan nyo? Ah, dito sa may Washington, yung...
Mga ano lang kuya, ay mga bato.
Mm.
Kaya Washington, Washington.
Oo, eh... Nakita ko kayo eh. Eh, huminto ako sa kabila, nakita ko bigla kayo nagkalkal dito eh. Kaya nag-U-turn ako. Mm.
Kaya ba kaya na yung ano. Kaya ba ano, ano sa mga pera lang ko. Yung mga pera nila, hindi mo mapakinabangan yung pera nila. Pero sa akin, pakinabangan nila. Yung may kaldero ako dyan eh, sayang.
Mm, ayan, hindi, ayan, tama-tama, may bigas. Oo. Mm.
Sayang ako dyan eh.
Ano te? Sir, salamat ah.
Salamat po. Maraming salamat po.
Mm.
God bless po.
Ah, God bless din. Oo.
Kaya Lord. Katoliko ako eh, Katoliko.
Ah, Katoliko kayo. Ah, Muslim ako, sir.
Tama na ito.
Ah, salaikum salam. Mm.
Tama na lang yung lutuin ko, Maranao.
Mm, Tausog ako eh. Oo.
Moro-moro.
Moro-moro. Mm. Ayan.
Moro-moro, sangero. Pero yung ano ko, Bicol, Bicol ako, pero halo yung dugo ko.
Ah, Bicol ka, sir. Mm.
Halo.
Sa Bicol, sir. Nagbabakasyon ako ng Catanduanes.
Naga.
Ah, Naga.
Halo yung dugo ko, kaya lang Bicol ako, kaya lang Bicol.
Actually, ano ako eh, vlogger. Eh, nag-iikot lang ako. Eh, nakita ko kayo, kaya hinintuan ko kayo. Sabi ko, salamat sir, salamat.
Palagi ala.
Eh, tama-tama, may dala akong bigas tsaka konting grocery.
Maraming salamat po.
Maraming salamat din, sir. Ano, hindi na magtagal. May bibisitahin lang ako. Ingat kayo, sir, ha. God bless. Yan guys, nahintuan natin yung mag-asawa, no, na bigyan natin ng konting bigas, konting grocery. Medyo mukhang seryoso sila kaya hindi na nakipagkwentuhan masyado sa atin. No? Gusto ko pa sanang kwentuhan kaso parang seryoso yung dalawa eh. Hindi sila masyado nagsasalita. Pero ganun pa man, nagpapasalamat tayo guys. Kasi tinanggap nila yung ating ano, ayuda, no?
Oo, papasalamat tayo doon. Eh, naabutan natin sila ng konting grocery. Salamat, salamat. No? Maraming salamat sa pagnood sa video. Next video, hanap tayo ng medyo maganda-gandang mga lugar na tatambayan, no, ng biking. Maraming salamat sa pagnood.